Ah, ito pang automatic yata 'to 'no? Ano ang uunahin na gawin, ilipat na gear kung automatic kapag huminto? Neutral, then handbrake or park then handbrake? Kayang-kaya mo yan.
Ayan, magaling si Sir Steven dyan, pero bago ang lahat, i-shoutout ko muna si Ma'am Joy Gualvez Adre.
Sino ba yan, sino sagot? Ah, sige, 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 sige. Shoutout muna, shoutout.
Okay. Hi, Ma'am Joy. So, sasagutin ni Sir Steven yan.
Shoutout. Ay, oo nga pala 'no, si Ma'am Joy ano. Si Ma'am Joy pala ano? Ah, nasa Bicol. Oh, shoutout kay Ma'am Joy. Okay, Sir Steven, kayang-kaya mo yan.
Sa totoo lang, eh, yung tanong na yan, eh, talagang panahon pa ng lolo ko yan eh.
Okey. <laughs>
<laughs> Kumbaga, maraming debate dyan eh.
Oo.
Kumbaga, marami na akong ginawa na video tutorial about dyan.
Oo, oo at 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 pinag-aawayan dito sa social media, pinag-aawayan yan, eh.
Sa patag, sa pahon, ano yung dapat unahin.
Para hindi na, gawin na na lang yung tama.
Oo. Oo. <chuckles> Ah
At marami pa rin hindi maniniwala dyan. Kahit anong gawin nyo kasing paikot-ikot yan, eh, sabi ko nga, napakatagal ng issue talaga nung sitwasyon na yon.
Oo. Oo nga, eh.
Eh, lalo na ako, eh, may mga issue pa nga na pag malayo, pag hindi ka mag-drive mga one month, dapat i-handbrake, <laughs> mga ganun.
Mm. Mm.
Dapat nakapark lang, mga ganun issue eh.
So so ano yung magiging advice mo? Ano yung mga dapat gawin?
Okay. Unang-una, depende kasi. Ako talaga ang tatanungin, depende sa sitwasyon ng road.
Oo, yung para sa'yo, para sa'yo.
Kung patag ang paparkingan mo, um, diretso mo sa park yan, handbrake, sapat na.
Hmm. Handbrake. Oh, so pwede na yun 'no?
No, parang diretso mo sa park, i-handbrake mo, sapat na.
Oo. 'Pag mga incline 'no?
Kasi, uh, mga English.
Oh, incline.
Kasi ganito kasi yan, no, para hindi kayo, kasi marami kasi nalilito po about sa park and handbrake. Ano yung pagkakaiba ng dalawa na yan?
Mm. Mm.
Okay? Ang park po kasi, ang nilalock niyan, transmission natin. Okay, kumbaga yung makina mo, parang kahit magas ka na magas, eh nakalock po yung transmission mo.
Okey. Oo, so oo.
Ang nilalock naman po ng handbrake, eh yung mga gulong, preno po siya.
Mga gulong, okey.
Yun naman po talaga ang gawain ng handbrake is ipreno yung gulong, pahintuin yung kotse.
Okey. Mm.
Ang gawain ng park is itulak yung transmission para kahit magas ka ng magas, eh hindi po andar ang kotse mo.
Transmission. Oh, kotse.
Kaya once na naka-incline po kasi ang sasakyan, hindi pwede kasi mapupunta yung pwersa sa transmission.
Mm.
Dapat ang maging pwersado po dyan is yung handbrake.
Handbrake.
Eh paano mo gagawin na maging pwersado yung handbrake?
Mm.
Kaya ang nangy- nangyayari po, eh, kasi pa- packet po kasi yan, no? O kaya paahon, same lang naman po siya, no?
Oo, pa oo. Oh.
Kaya ang gagawin po talaga, in-neutral, i-handbrake, okay, i-handbrake, then bitawan po yung preno.
Handbrake. Mm.
Bakit kailangan bitawan yung preno?
Brakes, oo. Oo.
To check kung talagang totally engaged ng yung handbrake mo kasi gano'ng katarik, mas angat yan.
Yung handbrake, oo. Oo, so Hmm.
Pero kung hindi naman gano'ng katarik, mas ma- ma- ma-encounter mo na pag hindi gumalaw yung kotse mo, ibig sabihin, totally engaged na yung handbrake mo.
Mm. Totally engaged na.
Mache-check mo rin kung okay pa yung handbrake mo.
Ayun. Hmm. Hmm.
Then kapag nagawa mo na yon at naka-neutral handbrake, release brake, kailangan mong i-release ang brake.
Mm. Release brake.
Number one rules po na i-release yung brake. Nonsense po yung gagawin nyo na neutral, handbrake, diretso sa park.
Oo. Diretso park.
Parang yun po yung tinatawag na normal mode lang, simple mode, nasa patag.
Mm.
Okay, kaya ang gagawin nyo po pag, pagpaahon, Lagay sa neutral, handbrake, release brake, to make sure na kumapit na yung brake, yung handbrake no, kung talaga totally engaged na siya, at para ma-check mo rin kung okay pa, kung kaya niya, kung kaya niyang sustain yung pinakababa ko yung incline, gano'ng kataas.
Okay. Mm. Mm.
Then, tsaka nyo po ilagay sa park para one hundred percent sure po kayo na yung park nyo ay hindi po siya stress.
Sa park. Okay.
Kasi once na na-stress po ang park nyo, may, may pagkakataon niya na hindi mo magagalaw.
Ayun. So baka ma-damage pa, no?
Tsaka hindi mo siya magagalaw, talaga tumutunog po yan.
Mm.
Minsan may, may, may na-encounter pa po ako na naging forsado yung park niya, kailangan pa pong itulak ng mga sa harap yung kotse pahon para lang may galaw yung, yung park.
Mm. Mm.
Kaya number one yan, na neutral, handbrake, release brake.
Then, press brake.
Pero pagpatag, park, handbrake, handbrake, park, wala pong problema.
Ayun. O, next.